Sabi po ng mga kababayan natin, ang kapal ng mukha na daw si Harry Roque. Siguro inisip niya yung mga manunood, yung mga makikinig sa Senate hearing na ito ay mga bata. <laughs> Mga isip bata, madaling mauto. Hindi po. Marami po dyan nagulantang sa ipinakita niyo. Ganyan pala talaga ang ugali na itong si Harry Roque. Harap-harapan po ang panloloko at pagsisinungaling niyo. Bistado, halatang halata sa paraan ng pagsagot at pananalita na itong si Harry Roque. Kung paano siya magsinungaling. Akala naman niya, mauutupan niya ang mga kababayan natin. Ayan, ang dami pong bumabanat ngayon dito kay Harry Roque. Masaklap ang buhay ng isang Harry Roque na nagpakasasa sa kung anong sarap sa buhay. Nagpagamit at kung ano-ano pa sa mga politiko para lang makamit ang kanyang mga personal na intensyon, mga personal na hangarin sa buhay. Nakalimitan siyempre ay makamundong interes, makamundong hangarin. 'Di ba? Yan. Etong si Roque, inadmit naman daw niya na yung corporation na nagmamay-ari kuno ng bahay na yan sa Tuba, Benguet, inadmit niya, inamin niya yung korporasyon na iyon ay kuno nga ay may interest siya doon. Ibig sabihin, plano niyang bilhin ang property or ang korporasyon na iyon. <laughs> Napanood ko yung video na yon. Ano ho? Ano daw yung pangalan ng korporasyon? Hindi daw matandaan na daw si Harry Roque. PH daw, dahil yun daw ay pangalan daw yun ng address ng lugar. <laughs> Phase 1, Phase 2 siguro. <laughs> Buwa ka ng inan to. Ang bobo pala, nagmamarunong ka, pero 'di ba, buking na buking ang kabobohan mo rin pala. Minsan yung taong sobra sa pagmamarunong, mas nakakahiya pag nabuking. Okay? Maigi pa, inadmit mo na lang eh. At from there, gumawa ka ng paraan ng mga legal at magpalusot ka na. Pero yung talagang tahasan mo, gusto mo lahat ng tao sa mundo maniwala sa'yo, ayan tuloy, ano ang nangyari? Karampot lang ang naniwala sa'yo at yun po ay yung mga diehard, mga DDS. Yan. Tingin ni dating presidential spokesperson Harry Roque na may mga nagtutulungan daw para iugnay siya sa illegal na pogo matapos ngang mahuli sa dati niyang tirahan ang dalawang Chinese na may paglabag sa visa. Ayun. Natural lamang ano ho, yung mga kababayan natin, ang publiko, ang mga netizens, naku, napaka-resourceful ng mga yan. Talagang hahanap-hanapan ka ng ng ebidensya. Oh, tignan nyo. Ikaw, Mr. Harry Roque, ang kalaban mo po, akala mo siguro ang kalaban mo dito ay ang mga senators na katulad ni Senator Risa Hontiveros. Hindi po. Ang matinding kalaban nyo dito ay ang publiko. Ang mga mapanuring mata ng publiko. At talong-talo po kayo sa puntong yan. Hindi daw sa kanya yung bahay kasi hindi daw sa kanya yung niraid na bahay na yon. Pagkatapos daw niyang bumaba sa pwesto or umalis nga sa gobyerno, ay doon daw siya tumira. Sabi, kailan-kailan lang daw ipinarenta ito, January lang. O ayan, may caretaker ka kuno. Ikaw ang nagtalaga ng caretaker sa bahay na yan. So ngayon po ay naglalabasan na ang mga ebidensya na si Mr. Harry Roque ang may-ari ng bahay na ito. O ano, lusot pa? Sabi ng isa, hindi daw kay Harry Roque yung bahay na nahulihan ng dalawang illegal na Chinese national sa Pine Woods Golf and Country Club sa Tuba, Benguet. Ito daw ay pag-aari ng Biancham Holdings and Trading Incorporated kung saan si Roque nga at asawa nito na si Myla ay mga shareholders. Pero kung hindi niya bahay yung sa Tuba daw, ayan, nagkalat po ngayon. Nagkalat po ngayon ang mga litrato na nagkaroon ng house blessing sa bahay na yan, etong si Harry Roque. Harry Roque's house blessing. Yon. <laughs> Ito pa. Mas matindi to. Harry Roque's house blessing. Madam Harry Roque, sabi mo hindi sa'yo ang bahay na ito. Pero ayan, resibo. Maliwanag pa sa sikat ng araw na sinungaling ka at gusto mong utuin, lokohin ang mga kababayan natin. Ayan po, ang daming screenshot na ito ay bahay ni Harry Roque. Nagkaroon ng blessing sa bahay na yan. Meron pang isang picture tayong nakita. Ito po. Na kuno ay nagkaroon ng ito. Oath-taking of officers of Pine Woods Homeowners Association Incorporated with Mayor Benjie Magalong. Kung hindi talaga sa iyo yung bahay na yan, bakit po kayo miyembro ng Homeowners Association? <laughs> Bistado. Booking na booking etong litsugas na ito. Ano pa? Meron pa bang palusot na mangyayari? Meron pa bang lusot? Sa tingin ko meron pa. Pero habang lumulusot, habang pinipilit na i-justify ang sarili niya at lumusot nga na si Harry Roque, lalo po siyang nasasadlak sa kahihiyan. Dahil ulit-ulitin ko hindi na po ganun kauto-uto ang karamihan sa mga kababayan natin. Kaya good luck.